Nawalan ka na ba ng cellphone o nanakawan ka na ng cellphone? Gusto mo bang malaman kung sino nakapulot ng cellphone mo o nagnakaw ng cellphone mo? Maaari mong makita ang muka ng nakapulot o nagnakaw ng cellphone mo at ito ay ipapadala sa iyong email. Sundan mo lang ang tutorial natin at ito ay nagawa na natin ng vlog sa isang Facebook page natin. At ito ay nag-views ng 3.1 million. Kaya gagawa natin ito ng vlog ngayon dito sa ating Reels. Kinakailangan mo lang i-download ang Crook Catcher at sundan mo lang ang mga tutorial o step na nakalagay dito sa apps na ito at siguraduhin mong naka-install na ito sa cellphone mo bago pa ito mawala ang iyong cellphone. Kailangan ay naka-install na siya sa iyong cellphone. At kapag may nag-attempt na buksan ang iyong cellphone o pinindot ang iyong cellphone, ay automatic itong magpapadala ng screenshot ng muka ng nakapulot. Ipapadala ito sa iyong email na inilagay mo dito sa apps na ito. Subukan nyo na mga ka-vloggers. Ito yung apps na gagamitin natin. Crook Catcher. So hindi siya cancer ha. Hindi rin siya mancher. Catcher siya, catcher. Ayan, catcher. Subukan nyo na guys at napaka-effective nito.